Nabalitaan ko na may bagong bukas palang kainan dito sa aming barangay, dito sa Partida Pulong Buhangin sa bayan ng Santa Maria. Kaya dali-dali na akong pumunta kasi meron daw silang pagkain dito na dinadayo, lalo na ng mga motorista. Excited na akong matikman ang pansit luglog na nagmula daw sa Bicol. Tara, samahan niyo ako guys, let's go!
Hello po guys, ako nga pala si Mark Nicolas, also known as Amor in Partida. Dito nga po pala tayo sa Kimis, Tapsilogan and Valencianahan. Ang specialty ay pansit luglog. Ayan, marami po tayo dito mga pagkain, may mga hot silog, may mga sisig, mga aspang silog. Basta any kind of silog, meron tayo dito. Ayan, ito yung specialty natin, ito pansit luglog to, fresh from Bicol pa kasi ang cook natin ay taga Bicol, from Naga City. Ayan, shoutout kay Mama Joanne. Yan, ang ating special cook natin for today. Yan. Nga pala, dito nga pala to located at Partida, Santa Maria, Bulacan, sa Buhangin. No? Trademark po niya, landmark, dito lang sa kay Doc Atong Fruit Supply, bago magkulong yan to. Along the highway lang siya, kaya madali niyo po siya makikita. Ayan, marami tayong mga mapipilian na pagkain dito. Ano? Punta na lang kayo, try nyo na lang po. Yun. Maraming salamat at sa mga pumunta, nakarating na, salamat po sa inyo at sa mga tatangkilik pa kung sakali. Marami po salamat sa inyo. Thank you. At God bless po. Salamat.
Parang tikman po natin yung mga pagkain. Yan ang chef nila. Chef Macboy. Katropa ni Chef Macboy.
Good morning po pala sa lahat. Nandito po kami sa pwesto ni Kimis, Tapsilogan at Valencianahan po. Along Partida, landmark po ni Doc Atong, malapit po sa PY. Good morning po at God bless. Nagpapasalamat po kami sa lahat ng mga pumunta na at nakatikim ng aming mga tapsilog at mga luglog po, Valenciana. At sa mga hindi pa po nakakatikim at nakakapunta rito, tara na po, invite po namin kayo sa aming munting hanap buhay at negosyo po para po sa mga rider po na pumupunta po sa Norzagaray. Along the highway lang po ito, tikman niyo po ang aming munting business po. At sa mga kasama ko po na nagtaguyod dito at nagtutulong-tulong po sa araw-araw na aming paggagayak para po sa ikasasaya ng aming customer po. Nagpapasalamat po kami at po sa araw-araw Aming paggagawa po dito. Mapaunlad po namin at marami pang customer kaming mapasaya sa aming munting negosyo. Maraming maraming salamat po at sana po ay
Oras na para tikman natin ang kanilang pinagmamalaki, ang pansit luglog. At pakiramdam ko, nagugutom na talaga ako. Tara, kain tayo.
Tikman na natin ngayon yung mga pagkain nila. Itong lomi. Okay ang lasa, masarap. Pasado.
Kain na po kayo dito sa Kimis, Tapsilugan at Valenciana. Masarap po dito, lalo na po yung luglog nila. Napadaan lang po ako dito sa Partida, na may malapit po sa Pulong Yantok. Kain na po kayo!